Galing-galing ng anak ko.
Stop nyo na kasi yung music, tatay.
Pre. Sayaw ni Elias, sayaw ni Elias.
Oh, bigyan mo ng tatay mo, eh, kanina pa to.
Ay, sabi ng teacher namin, mag-drawing daw po kami.
Ah! Wala naman po kayong trabaho. Anak ng teteng ka laging nag-iing.
Araw-gabi, laging naaalala ka. Di ko malimot-limot ang sa atin ay nagdaan. Pagkatapos ko kumanta ng pre, sinabuyan ako ng mama niya ng, ng ano, ihi. <laughs> Ihi na may tae ng ano, ng pusa. Oo, oh, nasuka ako. Pare, pare, ah, alam niyo ba, ah, nung kapanahunan ko, nung bata pa ako, ano, magaling ako sumayaw, tulugo. Magaling ako mag-drawing.
Di mo ba yun na ano, nakakalimutan?
Hindi ko pa nakakalimutan ka ngayon eh.
Baka naman nagsisinungaling ka lang.
Di ba mga pare, yung, yung nakakuha ng, ng ano ko, ng, yung nakakuha ng talento ko, yung anak kong babae.
O pare, magaling yung ano.
Yung anak mo?
Ah, sige.
Oo, yung anak kong babae. Magaling mag-drawing, magsumayaw.
Pre, yung anak niya daw magaling sumayaw, pati mag-drawing. Sampulin natin. Sige, tawagin mo.
Tawagin ko. Nak! Airplane, airplane. Anak! Yes po, tatay. Kailangan dito, anak.
Naglalaro po ako eh.
Nak, ano? Dating gawin, nak.
Eh, tatay, ayoko.
Sayaw, sayaw, sayaw. Sige na, huwag ka nang magreklamo.
Ayoko nga, tatay.
Pagbigyan kita, ano? singkwenta, baon bukas. Baon bukas, ha?
Pare, <laughs> ayaw pre, maliit lang daw yung fifty.
Grabe naman.
Naglalaro anak mo, tatawagin mo, pabayaan mo na yan.
Ang laki na ng singkwenta. Grade one ka pa lang, pero singkwenta ang laki na nun.
Talagang tatay na to eh, binapaya lang yung anak niya.
Bibigay ko ka fifty, pre.
Oh, sige.
fifty din sa'yo.
Oh, fifty din sa akin. fifty.
fifty, fifty.
Oh, one hundred na.
Bali, fifty, fifty, fifty.
Bali sa'yo.
Bali, one fifty lahat. Oh, one fifty, one fifty lahat.
Magkano po?
one fifty na ha.
Palagi nyo na lang ako pinapasayaw pag nag-iinom kayo.
Saglit lang naman.
Baka sinungaling na naman yan. Baka mamaya hindi ibigay pagkatapos.
Yeah. Saglit lang. Sasayaw ka lang.
Sure po?
Oo, sasayaw ka lang. Pakita mo lang pasayaw. Okay. Oh, ito na yung anak ko. Sasayaw na. Tignan niyo, mga pare.
Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay. Ate, nakakaya. Hindi ako marunong sumayaw.
Ah, galing ka na anak ko.
Lagi mo na lang ako pinapasayaw pag
Mga tatay.
pag nag-iinom kayo, hindi ako marunong sumayaw.
Sige na, kahit matigas yung katawan mo, sige, palambutin mo. Wala ka sa akin eh.
Ibigay mo na kasi sa akin.
Ano ba yan? Yan lang.
Okay na yun sa'yo. Kung sabi niyo saglit lang.
Sige pa, mag ano ka pa ng sayaw, kahit anong sayaw. Yung uso ngayon, yung uso yung, ano ba yun, yung sayaw, sayaw ni Elias, sayaw ni Elias. Oo, yung signature niya.
Bastos yung pare, yung anak mo. Pinapasayaw mo yun. Oh, sige, trending naman daw. Okay, pasayaw, sayawin mo daw.
Yung trending, yung trending.
Ano bang sayaw? Hindi ako marunong sumayaw.
Pinapagbigyan mo ng tatay mo, eh, kanina pa to.
Pagbalik sa Manila, ako ay nananabik.
Oh, galing.
Mabaliw-baliw ako sa kanyang mga halik. Okay.
Magaling nga sumayaw, pre. Anak mo, magaling sumayaw.
Ito ba na, kasabay, yung, yung dati mong sinasayaw, yung di pa uso yung tao, di pa uso yung tao.
Yung sexy dance, tatay, hindi ko naman alam yun eh.
Oo, hindi pa uso yung tao.
Sexy dance.
Oo, yung ganun-ganun lang yung mga sayaw noon ah. one fifty nga kami, tatlo eh, one fifty.
Sige ah, siguraduhin nyo lang tig fifty sa inyo para one fifty, may baon ako bukas.
Dati nga, fifty lang bigay ko. Ngayon, one fifty na ako, tatlo kami.
Bukas. Ano? Tatay kasi, oo.
Galing, galing, galing lang anak ko.
Stop nyo na kasi yung music, tatay. Ayoko nang sumayaw.
Galing, galing sumayaw, pre. <laughs> O, di ba pare? Galing, sabi ko sa inyo, magaling ang anak ko eh.
Hindi nga ako marunong sumayaw.
Oh, diba? Mana-mana yan sa akin.
Ako ay isang model doon sa Ermita. Gabi-gabi sa disco
Oh, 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 oh.
at nagpapabongga. Sa
Ah, ah, ah. Eh, tama na yan, pre. Tama na, tama na, tama na.
fifty. Oh, fifty. Ayan. Pre, bigyan niyo na yung fifty.
Ah, ito, one fifty.
one fifty.
Tsaka pala, kumusta yung ano, yung klase niyo nung Biyernes, hindi kita na-update.
Nung Friday po, tatay, sabi ng teacher namin, mag-drawing daw po kami ng picture. Kung ano daw po yung trabaho ng tatay namin.
Pinodrawing kayo ng teacher ninyo kung ano yung trabaho ng mga tatay ninyo.
Yung isang classmate ko po, nagsulat siya ng police. Drawing niya po police. Kasi po yung, yung papa niya po police.
Mm. Then,
Tapos yung isa naman po yung classmate kong babae, yung drawing niya po ano, ah, ano, nurse. Nurse po kasi yung mama niya po is nurse.
nurse. Eh,
Eh, yung sa tatay mo, ano naman yung drawing mo?
sa akin sigurado ako pre, yung drawing ng anak ko nung mm, magaling ako kung ano sumayaw tapos mag-drawing.
Sige pare, tignan natin mamaya kung ano yung, ano yung drawing niya.
Sa akin, si Papa yung eh, ito po yung sulat ko, papakita ko po. Wait lang po. Ito po yung drawing ko po. Ito po, tignan niyo.
Ito po. Ito po kayo. Lamesa. Pulutan. Inumin po, pati baso. Tas may nakasulat po, lasinggero ang tatay ko.
Ah! Anak ng titing, bakit yung drawing mo? Wala naman po kayong trabaho. Anak ng titing ka talaga, nakakahiya sa teacher mo. Tsaka, dito lang kayo sa bahay. Laging nagiinom.
Anak ka ng anak ka ng.